Hello mga kapatid, just now, kakapatulog ko sa <clears throat> anak ko. Tapos, meron akong conversation with an intellectual person. Mas matanda siyang di hamak sa akin. Ako, sanggol yung anak ko. Siya, anak niya, matatanda. Kasing edad ko na yung mga anak niya. I've had a conversation with her na nafo-frustrate siya kasi hindi niya mailagay yung mga anak niya sa tamang direksyon na gusto niya. Or hindi naman yung gusto niya, yung tama. May mga maling mindset yung mga bata, yung mga kasing bata, kasing edad ko nga eh. Merong mga bagay na nagko-cause sa kanila ng anxiety o ng problema hindi naman nila kayang kontrolin. Tapos, it results to conflict within them. Tapos, ang sabi niya sa akin, na nagawa ko na lahat, nasa sa tao na yun. Nagawa, tama naman siya. Diba? Sa isang magulang, walang perpektong pagpapalaki eh. Tayong mga magulang, ginagawa lang naman natin the best we could, the best we know, we know how. Yun lang naman ang kaya natin gawin. Pero totoong nasa tao rin. Nasa tao rin. Pero nag-disagree ako sa kanya doon. Sabi ko sa kanya, kaso nabubuhay ka pa eh. Kako. Bubuhay pa tayo. Habang nandito tayo, hindi tayo titigil hanapin yung paraan o approach o kung ano man yung maganda na makakatulong dun sa anak natin. Dirito pa tayo eh. Kung pare-parehas lang kasi yung sinasabi mo, pare-parehas kang nagagalit, pare-parehas yung approach mo, baka kailangan mong hanapin yung iba. Sabi niya sa akin, oh, kung ikaw yung nasa sitwasyon ko, paano mo susolusyon, ano ang sasabihin mo sa kanya? Sabi ko, hindi ko alam. Pero yun yung hahanapin. Yun yung hahanapin. Eh, nabubuhay pa nga tayo, andirito pa tayo eh. Di ba? Yun yung hahanapin natin, yung solusyon. Yung approach. O sa flood control, kanyang ganyan, yung mga problema. Ano pang gagawin natin dyan bilang ordinaryong tao, kanya? Kinawawa na tayo ng mga hayop na mga putang inang puli. Tama siya, sentimento ko rin yan. Pero hanapin natin yung approach na tama sa kaya lang natin. Like for example, sa sarili natin, huwag tayong maging korap. Umalma tayo sa mga kurakot. Mag-isip ka ng paraan sa buhay mo na hindi ka maapektuhan na bayad ka ng bayad ng buwis, putang ina, tapos kukurakutin lang ng mga putang ina, eh wala kang choice. Magbabayad ka pa rin ng buwis. Di ba? Kasi batas yun eh. Inherent yun sa isang estado na buwisan ka. Wala kang choice. Pero magtipid ka siguro para hindi masyadong masakit sa'yo. Tulungan mo yung sarili mo sa ibang paraan. Mag-meditate ka rin siguro para hindi ka masyadong nai-stress sa mga nangyayari sa paligid. Mag-isip ka ng mag-isip ng gagawin mo, na gagawin mo para hindi masyadong maapektuhan yung pamilya mo sa mga kabalbalan ng gobyerno. Ganon siguro. Wala tayong magagawa eh. May control lang tayo sa sarili natin eh. Di ba? May control lang tayo sa kung ano yung iisipin natin, kung ano yung pwede natin gawin eh. Di ba? Maraming pagkakataon, hindi naman na sa atin nakasalalay yun eh. Maraming, like, say for example, maraming pagkakamali, di naman na natin pagkakamali yun. Pero mapupunta ka sa sitwasyon na solusyonan yun. Eh, may magawa ka man o hindi, at least you tried. Di ba? O may mga hindi mo naman hawak yung mundo para pasunurin mo sa'yo. Lumabas ka lang dyan. Di mo naman hawak yung utak ng tao. May addict, pwedeng bigla kang saksakin. May magnanakaw, pwedeng bigla kang nakaw. Kagaya kamakailan lang, may nagnanakaw sa akin dyan. Eh, nasa sa reaction mo na lang yun. Kung anong gagawin mo. Siyempre, mananalangin ka na lang. Kagaya ng sinita ko yung magnanakaw, eh, kung binaril ako nun. Nanalangin na lang ako. O, nagpakasiga-siga lang. Oy! O, tapos hinabol-habol ko kunwari, di ko nahuli. Ganun lang. Kung oras ko ng mategi nun, nasaksak niya ka bigla doon sa may dilim, di patay. Pero kung hindi pa, di thank you Lord. Ganun lang naman yung buhay. Ah, tayo magagawa eh. Pero doon sa may pwede tayong gawin, puta. Kunwari, yung sasakyan mo, hindi mo matinu-tino, kunwari. O, hanggat nabubuhay ka at hanggat di mo naman binibenta yung sasakyan mo, hanggat nandiyan, hanapan mo na solusyon. Di ba? Ganun lang yun eh. Di ba? Hanggat nandiyan sa'yo, hanapan mo ng paraan. Yun lang yung buhay. Di ba? You cannot resign eh, na nagawa ko na lahat, bahala na kayo dyan. You cannot, hanggat nandiyan ka pa, hanap ka ng paraan eh.
Di ba? Ganun ang buhay. Hanapan mo ng paraan yung sarili mo. So, yun ang sinabi ko sa kanya. So, yung mindset natin, nagawa mo na yung best mo, eh buhay ka pa. Gawin mo lang ulit. Nagawa mo yung best mo, hindi umubra, okay lang yun. Eh kung may pagkakataon ka ulit na gawin, di hanapan mo ng panibagong approach. Ano pa ba yung magagawa ko rito? O, di ba? Manalangin ka na sana effective yung maiisip mong paraan. Di ba? Talagang totoo naman yun. Wala naman sa atin talaga yung mga nangyayari sa society o nangyayari sa anak natin o sa ibang tao. Wala naman sa kamay natin yan eh. Kung may choice na nila yan eh. Kaya lang, habang nandiyan ka pa, di ba? Meron akong maliit na kwento sa'yo. O, yung partner ko, napakagaling na empleyado. Hindi ko na sasabihin kung anong field niya. Kaya nag-exist ako sa buhay niya, kaya hindi. Nagtrabaho siya, nag-apply siya nang wala ako eh. O, sa isang online interview niya, sabi niya, kailangan niya ako. Sabi ko, bakit? Tagal-tagal mo na nagtatrabaho, mas alam mo yung industry na yan kaysa sa akin. Ano naman tuturo ko sa'yo dyan? Baka naman moral support, kailangan niya. O di sige. Pumunta ako. Interview niya, online interview. Nakikinig ako. Ang dami niyang paliwanag, hindi nasisiyahan yung presidenteng nag-i-interview sa kanya. Sabi ko, how are you going to convince your clients about your findings, about the truthfulness of your findings? Explain, explain siya. Ang sabi ko, sinulat ko sa papel, pinakita ko sa kanya, that your findings is based on fact. Based on fact. O, nung nabanggit niya yon, ang dami niya pa sana sasabihin, in-stop na siya nung nag-i-interview. Iyon ang hinihintay ko na marinig sa'yo. Sabi sa kanya. Eh, yun lang naman ang kaya mong ibigay eh. Hindi mo naman kukumbinsihin yung kliyente mo na, uy, maniwala ka sa akin, kikilitiin kita, o susuhulan kita para maniwala sa akin, o ibibidyo ko. Hindi naman ganun eh. The mere fact, kunwari, na you're nasa audit ka, yung findings mo is based on fact. That's it. Maniwala ka man o hindi, saan tayo makarating, magkortehan man tayo, kung saan man tayo umabot, yung findings ko ay factual. That's it. Yun lang yung sagot doon. Ang sa awa ng Diyos, nakuha siya. Di ba? So minsan, wala naman akong alam sa industriya nila, pero may nasabi ako na critical para matanggap siya sa kanyang trabaho. Yung hinahanap nung nag-i-interview sa kanya. Di ba? What I'm trying to say is, minsan, kung ipagdarasal mo, May masasabi ka o magagawa ka na makakapagpabago ng buhay ng kapwa mo papunta sa mas magandang direksyon. So hanggat nandito tayo, let's do our best. Di ba?